Hindi nyo po alam merong right side stroke at left side stroke. Ibig sabihin, pwede ma-stroke yung kanang parte ng utak o pwede ma-stroke yung kaliwang parte ng utak. So, depende kung anong side na i-stroke, kanan ba o kaliwa, medyo iba ang sintomas. Iba ang mararamdaman ng pasyente. Ayan, o. Maraming klaseng stroke. Ang, pin, ang common itong ischemic stroke, yung nagbabara yung ugat. Parang sa puso, nagbara, heart attack. Pag sa ut- ulo, sa utak, nagbara, ischemic stroke. So, yan, no. So, ito nagbara dito sa may kanang parte ng utak. Ayan. Okay, ito dumugo naman sa kaliwa. Pero mas kadalasan itong ischemic stroke. So, depende kung kanan o kaliwa. Ganito po kasi nangyayari. Itong utak natin, ginawa yan ng Diyos ganito. Yung kanang parte ng utak nyo, okay, utak natin, ang kinokontrol niya yung kaliwang parte ng kamay at kaliwang paa. Bakit ginawa ng Diyos ganun? Yun ang ginawa niya eh. Nagko-cross to eh. Parang kuryente yan eh. Parang kuryente. So yung kuryente galing dito sa kanan, pag sinabi ng utak nito sa kanan na galawin mo kamay mo, ayan, nagagalaw. Ang, ang nag-uutos tong kanan. Pag paa kong kaliwa kinagalaw, nag-uutos kanan. Okay? So pag kaliwa naman ang gumagana, ito naman ang naitataas. Kaya pag na-stroke ang kanang parte, ang nanghihina kaliwa. Marami sa atin dito na-stroke. Tingnan nyo po, anong part nyo ang nanghina? Nanghina ba yung kaliwa, kamay, kaliwa, paa? Pwede ring manhid ang kaliwang kamay, kaliwang paa. Kung yun ang problema nyo, kaliwa ang mahina, ibig sabihin, ang tawag dun po, right-sided stroke. Okay, sana dinadaan ko. Pag kaliwa ang mahina, i-discuss ko right-sided stroke. Yun ang sintomas nyo. Pag ang kanan nyo naman ang mahina, kanan nyo ang mahina, okay. Ang nangyari sa iyo, ang nagbara, kaliwa, left-sided stroke. Okay? Pero hindi ganun kasimple, mahina kanan, mahina kaliwa. Meron pa kasi itong parte natin sa kanang utak at kaliwang utak, may ibang powers pa. Ibig sabihin, may ibang trabaho pa. Yung parte ng kanang utak natin, hindi lang yan panggalaw-galaw ng kamay. Meron pa ibang power. Kaya nga utak natin, ang dami natin, marunong tayo magsalita, mag-isip, mag-decide, uh, magtingin, meron pa iba. Kaya pag nasira yung kanan, nanghina itong kaliwa, may iba pang sintomas yung mga na-stroke ng pasyente. Tingnan natin.
Yun ang pinakasimple. Basically, ang stroke, nangingiwi yung muka. Depende nga kung ano nangiwi. Pag kaliwa, di dito sa kanan. Yung kamay, yung paa, depende yan, di ba? Pag kaliwa ang nanghina, kanan yung ano. Bulol kasi yung salita nga nanghihina. Yan, left side of the brain and right side of the brain, iba-iba ang trabaho. Hindi pareho ang trabaho niyan. O, tingnan natin, nasa mga na-stroke. Palagay natin ganito, na-stroke ang kaliwang parte ng utak. Left side stroke, di ba? So, sino, kanino to uh, lalabas? Yung mga taong mahina ang kanang parts. So, kung meron kayong kamag-anak or kayo na-stroke, tapos, oy, dok, mahina yung kanan ko. O hindi ko magalaw yung kanan ko. Okay? So, yung pasyente na stroke, nakita mo hindi niya magalaw yung kanan niya, ito yung tatama sa kanya. Left-sided stroke siya. Okay? Mahina ang kanan mo, left-sided stroke. Ano ang sintomas ng pag ito nagbara sa kaliwa? Mahina ang kanan, alam mo na yan. Meron pang iba. Kasi itong kaliwang brain, bukod ito kinokontrol niya, siya nang kokontrol ng aphasia. Hindi masabi. It, ito pang language eh. Hindi niya masabi, an, ito ba unan, ito ba ballpen. Yan o, a, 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 aphasia. Hindi niya masabi. Okay? May anxiety din pag kaliwa. Ayan o. Hindi niya masabi kaliwa o kanan, nalilito. Agraphia, aphasia, hindi masalita. Agraphia, hindi niya masulat. Okay, kahit itong kamay niya na mas malakas, hindi niya masulat yung gusto niya. Hindi siya makadrawing na tama. So, yan ang nangyayari. Pag kaliwa ang, na, ang nabara, kanan ang mahina, plus mahina kanan mo, hindi niya masabi, hindi mabanggit. Ayan o. Anxiety, may depression pa. Pag kaliwa, ayan o, aphasia, impaired language, hindi makasalita. Difficulty with thinking and decision making. Yan. So, pag mahina ang kanan nyo, left ang bara, hindi rin kayo makadecide. Ba't hindi ako makaisip? Baka nabarahan din yung powers natin ng salita, ng pagtingin, at pag-isip at pagdesisyon. Yung sa mata, meron din kalahati. Okay? Yan ang trabaho ng left brain natin, pang language din.
Ngayon, kanan naman. Okay? So, kanino to tatama? Kanino to babagay? Sa mga nakikinig sa atin, pag ang nakita nyo, pasyente or ikaw, mahina ang kaliwa. Pag kaliwang kamay mahina o manhid, kaliwang paa mahina o manhid, tawag sa inyo, tapos siniti scan, di ba? Kita ang bara kanan. Kanan ang bara pero mahina sa kaliwa. Kaya itong mga sasabihin dito, babagay sa mga taong mahina ang kaliwa, na stroke, mahina ang kaliwang paa. Okay, so tingnan nyo. Pag kaliwa naman, tingnan natin ano powers ng right brain. Kanina sinabi ko left brain language, di ba? Right brain, ano naman? Right brain, trabaho niya kaliwang kamay, kaliwang paa, balance, confusion, alam na natin pareho yan. Difficulty walking, right or left, pwede. Pero meron pang iba. Ayan, yan. Medyo disoriented siya. Ito. Hindi siya, yung kanina hindi makasalita eh. Ito hindi makakilala. Pag mahina ang kaliwang kamay, kaliwang paa mo, ito ang barado, hindi ka makakilala. Person di makilala, place di makilala, time di alam. Mukha, hindi makakilala ng mukha. Anak ko ba to? Sino ba siya? Na-stroke eh. Diba? So, actually, parehong hindi maganda. Ito, hindi siya nakakakilala. Hindi niya makilala yung mukha. Ayan, no? Ugali, nagbabago. Ugali, ibig sabihin, mas masungit pala pag ito ang nabara. Pag mahina ang kaliwa, mas masungit, mas impulsive, mali ang judgment, mali na magdesisyon. Ayan, no? Pati sa tenga, prosopagnosia, hindi makakilala ng face. Yan. Pati pakiramdam, medyo iba na rin. Okay? So, ano mas maganda? Mahina kaliwa, mahina kanan? Ano? Ah, hindi rin maganda tong kanan eh. Oo. O, pag ito nagbara, pag kaliwa mahina nyo, ito barado, hindi rin maganda tong right eh. Oo. At least dito sa left, hindi lang niya masabi. Oh, pero na, naki, na, nakikilala niya, hindi niya masabi lang. Dito, hindi ka talaga, ano, medyo mas disoriented. Ibig sabihin itong right brain, maraming trabaho. So, yung mahihina ang kaliwa, baka mas mahirap silang uh, kausapin. Okay? Other symptoms ng right and left. Ulitin nyo na lang ha, kung medyo malalim. Pero yan kasi ang, yan ang medyo malalim tong topic eh. May ibang bagay, kala mo stroke, hindi pala stroke. Baka nahihilo ka lang. O, baka hindi naman stroke. Baka migraine ka lang, hindi naman stroke. Baka manhid lang to, hindi naman stroke.
Baka Bell's palsy, Bell's palsy. Ang Bell's palsy, itong nerve lang ang na, na ano, nababarahan, nasisira. So, hindi siya talaga stroke. O, may, may ibang dahilan. O, tulad na sinabi ko, iba ang left brain, di ba? Right brain. O, pag left, ulitin natin. Ayan, o, left brain, kanan. Ayan, hindi makasalita, expressive language, hindi masabi. Yung right brain, mahina kaliwa, ito mas mahirap. Cannot recognize face, cannot recognize object. Ayan, o. Tsaka yung ugali, nag-iiba. Okay, paano tayo iwas sa stroke? <laughs> Siyempre, uh, basically, blood pressure, dapat control. Okay, control dapat blood pressure. one twenty. Pag blood pressure mo mataas, eh talagang pwede mag-stroke. Pwede magbara, pwede magdugo. Blood pressure, number one. Number two, cholesterol. Dapat okay, nagbabara din yung cholesterol. Oh, number three, diabetes. Number four, smoking. Smoking, nakaka-stroke din. Number five, alak. Sa Pilipinas, ang dami nanginginom. Uh, bawat barangay sa tabi, may tagay, di ba? Ginagawang mga kababayan ko, di ba? Mga ginagawang pampatulog ang alak. Ang dami niyan. Pagod sa trabaho, ginagawang pampatulog yung alak, nai-stroke din. Basta inaraw-araw mo yung alak, pwede ka ma-stroke. Nagiging mas marupok eh. Minsan nga ang stroke nila dugo eh. Okay, air pollution, hindi rin maganda. Sobrang stress, hindi rin maganda. At meron ding mga sakit sa puso. Pag ang puso mo, nagloloko ang tibok, nagloloko yung uh, tibok niya, lumalapot yung dugo, o may bara sa puso, o may sira yung valvula. Basta may heart abnormality, may rheumatic heart, ayan rin, nandito yung puso, di ba? So pag nagkaroon ng problema sa puso, nagbuo yung dugo, titilapon yung pagbuo, aakyat sa utak eh. Tatapon siya. So pag tumapon siya, barado, stroke din. Tawag dyan, embolic stroke. So galing sa puso, nagbuo yung dugo, nag-blood clot, nag-thrombus, naging emboli, nabarahan dito sa utak. Linya ko po yan bilang cardiologist. Okay? So yun, blood pressure control, relax lang, huwag mainit ang ulo, healthy foods na kinakain. Siyempre, exercise din. Tamang exercise, mas maganda daloy sa utak. At huwag din magpapabagok. Nahulog sa C R, di ba? Nadulas, tumama yung ulo, dumugo. Hindi rin pwede yan. Okay? Minsan, ang sintomas, hindi talaga yung Hindi talaga yung uh, hindi mo magalaw ang kamay at paa. Minsan ang sintomas, ano lang po ah, manhid-manhid lang. Kasi ang brain natin, ang pag-control niya, hindi lang talaga yung galaw eh. Hindi lang motor eh. Motor to tawag dito, motor eh, galaw. Sensory din. Sensory yung pakiramdam. So kung may parting manhid o puwet mo laging manhid, kala natin uh, sciatica lang, yung pala stroke na yun. Pwede rin yun. Kasi merong mga stroke na maliliit lang. Yung mga tumatanda, merong mga multi-infarct dementia. Small stroke. Hindi malaki, maliit, lacunar infarct. So parang nagbabago lang ugali, medyo manhid-manhid. Ibig sabihin, hindi tinamaan yung buong daanan ng kuryente. Konti lang, kaya baka konting manhid lang, konting hina lang. Pwede rin stroke. So may manhid, may panghihina, pa-check tayo sa neurologist para makaiwas. Sana po natuto kayo bago po to ang sintomas ng right side at left side stroke. Salamat.